Good morning guys! Prito tayo ng isda para sa agahan. Simpleng pinirito lang po. Pasensya na kayo. Non-stick sana to eh. Kaya lang kinuskos. Ayan. Tapos na tayo ng butin guys kasi inaubusan. Hindi tayo makapagprito kung walang butin. Ayan. Mm. Isa-isa na natin isa lang. Alam niyo guys, simple lang itong piniritong isda na to. Kaya lang, pinakita ko pa rin kasi baka yung iba nakalimutan na kung paano magprito dahil sa madalas na kumakain sa labas, nasanay na sa pagkain sa labas. Eh, crisis na ngayon eh, kailangan tayong magluto ng lutong bahay. Kaya ganito, pinapakita ko. Kahit simple lang to, alam ko lahat, halos lahat marunong nito. Pero yung mga new generation ngayon, may ilan-ilan na lang sa kanila ang marunong magluto. Para naman maipakita ko sa kanila kung paano lutuin, kung paano prituhin ang isda. Kadalasan kasi sa mga Gen Z eh, yan yung tawag sa kanila eh, Gen Z. Na cellphone lang ang inaatupag. Computer. Hindi na marunong kung paano lutuin ang mga pagkain. Kaya ganun. Ayan guys, pag mahina na yung kulo ng mantika, ibig sabihin yan, pwede mo nang baliktarin. Ayan. Ingat lang guys, tumatalsik to. Ganyan yung kung pag ano, mahina na yung kulo ng mantika. Ibig sabihin yan, luto na yan sa kabila. Baliktarin mo na. Huwag niyong baliktarin pag hindi pa pwede. Pag hindi niyo, kasi ano eh, madudurog yung isda nyo pag binaliktad nyo nang hindi pa dapat baliktarin. Yan guys, hanguin na natin. Luto na to. Yan. O, tingnan nyo. O, mamula-mula na. Eh, mahinang-mahina na talaga yung kulo ng mantika. Ibig sabihin, luto na yan. Bye-bye guys.